Magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga po sa ating lahat. Mga kababayang Pilipino, saan man po ng sulok ng mundo. Lalo na po ngayon sa nasa kalagitnaan ng Middle East at malapit ngayon sa trahedyang nagaganap or kasalukuyang mga nangyayari dyan sa Israel, sa Iran, na sana po ay hilumin po ng Panginoon ang kanilang mga puso at magkasundo-sundo na po sana para hindi na po lalaki itong gulo na ito. Lahat po ng bansa apektado na nag-aangkat man ng produktong langis sa bansang yan.
Ito po ang balita sa buong mundo. Pagkatapos ng pagbobomba
At lalo na po, mas lalaki ang gulong ito dahil sumali na po ang US.
ng Houthis
At lahat ng allies ng Iran,
ng kabisera ng Iran, nagmistulang abo ang mga sa bilang kung ilang namatay at sa ngayon hindi pa rin
sana po hihinto na po itong kaguluhan na ito.
ang
Kasi kawawa ang mga sibilyan, ang daming nadadamay.
ng Iran, hindi kami aatras. Humingi siya ng
Tayo, malayo man tayo dito sa Pilipinas, pero apektado po tayo.
kaya karamihan ay nagsimula
Kasi umaasa po tayo sa ibang bansa ang pag-aangkat ng mga
ang banta. Nagbanta sa nila ang pagitan ng mga missile na
langis or gasolina.
isang high-speed attack na maaaring tumagos sa depensa dulot ng
Kaya kung ano ang nangyari doon sa ating kinukunan na bansa, apektado po tayo.
panganib ng
Mas lalo na po ngayon na bukas ang lalaki ng itinataas ng langis.
na maaaring at kumalat sa karating ang ng buong mundo, pero ang mas mabigat para pasok Russia, kilalang kakampi ng Iran.
Diesel, magkano? Gasolina, kerosene.
Kapag nangyari ito, lalaki ang ekonomiya
<clears throat> Apektado po tayo. At lahat ng yan, ng pangangailangan natin sa maliliit nating mga kababayan,
ang buong mundo. Ang presyo sa pandaigdigang
gagalaw at gagalaw ang presyo dahil sa mga nangyayari ngayon sa ibang bansa.
ang mas malalim na krisis apoy ng unti nang lumalaganap sa buong mundo.
Na sana po ang tanging ko lang pong maitulong, dasal, na sana mahinto na po yung digmaan na yan. Kasi wala, parehas pong bansa na yan, wala po silang magagandang maidulot niyan. Paano naman po ang mga sibilyan na nadadamay? Hindi na maibabalik ang buhay.
Mahirap. Lalo na po yung mga kababayan natin ngayon na malapit po sa mga bansang yan. Ang mga pamilya po nila dito sa Pilipinas nag-alala. Alam naman po natin yung mga kababayan natin, mga pamilya ng mga OFW dito. Makarinig lang ng ganito, ganyan doon sa malapit lang sa bansa ng kanilang na tinagtrabahuan ng kanilang mga anak. Nagpapanik na yan. Dahil hindi po tayo sanay sa giyera. Mahirap. Sana may matutunan po ang mga bansa na yan at sana matuldukan na po yan. Yung giyera na yan. Kasi wala pong panalo dyan. Lahat talo. Lahat apektado. Gutom ang sinasapit ng mga biktima. Yung walang malay, namamatay yung iba. Ay paano naman po ang mga inosente? Walang kamalay-malay na sa ganitong oras pala sila ay mawawala. Mahirap. Kaya sana po ipagdasal po natin ang mga nangyayari ngayon sa ibang bansa. Na sana matuldukan na po itong giyera na ito. Maraming salamat.